Mga lihim na trick na talagang kapaki-pakinabang at dapat malaman ng lahat. Ang huli ay mag-iiwan sa iyo ng walang salita, nagtataka kung bakit ngayon mo lang ito nalaman. Kaya't simulan na natin at kilalanin sila isa-isa. Ayos lang ba? Kung meron kang kandado sa bahay na mahirap ipasok at ilabas ang susi, ang solusyon ay simple. Gumamit ka ng kaunting puting tisa, irob ang tisa ng direkta sa kandado. Pagkatapos irub mo rin ito ng kaunti sa susi sa magkabilang panig. Kapag nagawa mo na ito, ipasok at ilabas ang susi mula sa kandado ng ilang beses. Ang chalk, bukod sa paglilinis ng lock, nagpapadali sa pag-iilaw. And sa prosesong ito, makikita mo kung paano mas madaling papasok at lalabas ang susi. Hindi lahat ay alam kung linisin ang bahaging ito ng bintana. May gumagamit ng brush at ang iba naman ay gumagamit pa ng vacuum cleaner. Ngunit hindi ito laging epektibo dahil ang ilang mga daanan ay mahirap abutin. Ngunit maaari mong malutas ito sa espongha sa pinggan. Ilagay ang espongha sa daanan at markahan ng eksakto ang mga puwang ng iyong bintana. Kapag nagawa mo na yon, gupitin kung saan mo ito minarkahan. Gamitin ito panglinis ng bintana. At kaibigan, sabihin niyo sa akin kung hindi ito kamangha-mangha. Kapag nasira ang strap ng flip-flop, hindi mo na kailangang itapon ito para bumili ng bago. Lalo na ang gumamit ng bagay para ayusin ito tulad ng kawad o pako. Para maibalik ito at gawing bago, gawin mo ang mga sumusunod. Una, painitin ang isang metal na bagay direkta sa kalan. Kapag ito ay sobrang init, idikit ito sa dulo ng toe post ng strap. Pagkatapos, ilagay ang nasirang maliit na bilog sa itaas at dahan-dahang alisin ang metal na bagay. Ngayon, hawakan ito ilang segundo. Dear manit na bagay ay matutunaw ang goma, and kapag ito ay lumamig, ididikit nito ang mga ito na inaayos ang ating mga flip-flop. Tingnan kung gaano ito kasecure. Magbibigay ito ng kaunting oras sa iyo. Sa maraming lungsod, karaniwan ang mga brownout dulot ng mga natural na pangyayari o ng pagpapanatili sa electrical grid. Dahil dito natutunaw ang pagkain pagkatapos nagyayelo ulit. At napakasama nito dahil maaring masira ang pagkain, lalo na kung wala ka sa bahay at maaring hindi mo pa nga malaman na nawalan ng kuryente. Bro, maaari mong lutasin problemang ito, simpleng barya. Kumuha ng lalagyan at punuin ito ng tubig. Pagkatapos ay ilagay ito sa freezer at iwanan hanggang ang tubig ay magyelo. Kapag tapos na yon, ilagay mo lang ang barya sa itaas. Ano pagkatapos ay ibalik ito sa freezer.
Kung umuwi ka at ang barya ay nasa itaas pa, walang brownout. Kung nasa ilalim o lumubog, nagkaroon ng brownout. Pero kung makita mong ang barya ay nasa ilalim o bahagyang lumubog, nangangahulugan ito na nagkaroon ng brownout, sapat para matunaw ang yelo at ang barya ay bumaba. Kaya naman, mahalagang suriin ang iyong pagkain bago ito kainin. Kapag bumibili tayo ng soda, may kasamang gas na nagpapalasa dito ng mas mabuti. Pero habang tumatagal ang mga oras, nauubos ang gas. Lahat dahil sa maling paghalo mo, tama yon. Tuwing naglalagay ka ng asin sa ref, iwanan mo itong nakabaligtad. Kaya ang gas ay magiging nakatuon sa bahaging ito, pinipigilan itong makatakas. Pero kung ilalagay mo ito ng nakatayo, unti-unting lumalabas ang gas sa butas ng takip. Kaya mabilis itong nawawala. Subukan mo ito sa bahay, pasasalamatan mo ako mamaya. Kaya ayun na, nagustuhan mo ito. Ipaalam sa akin sa mga komento aling tip ang paborito at aling mga tip ang hindi alam. Ah, salamat sa panonood at magkikita tayo sa susunod na video.